Pumalaot kayo at ihulog ang inyong lambat ninyo at makakahuli kayo ng isda. Kaya sinabi niya, lumayo ka sa akin, Panginoon Jesus. Di ako karapat-dapat, makasalanan ako. Napamangha si Simon. Isipin mo, pagod na pagod na siya. Nabigo siya, wala silang nahuli. Pero sa isang ano, ihulog mo lang. Ihagis mo. Yung pala, may ibig sabihin yung ihagis. Ihagis mo sa iyong kapwa. Ihagis mo ang salita ng Diyos sa iyong mga kamag-anak, sa iyong mga kaibigan, sa iyong mga kapitbahay, sa iyong mga estudyante. Nakita po natin, merong obstacles na naranasan si Simon. Una, yung kapaguran. Ikaw ba, kapatid, napapagod ka ba sa pagministeryo? Sabi mo, ayoko na. Wala naman ako sweldo. Wala naman akong pakinabang. No! No, walang trabaho itong kapatid natin. No? Wala, hindi ko na sasabihin ng pangalan. Wala pong inaasahan. Pero naglilingkod sa Panginoon. Sumasama sa ministeryo. No? Lalo na sa Bible, biblical, tulungan ang mga balo. Andugan, tulungan ang mga balo. Praise God. Okay? Wow. Kaya po sa pag-aaral, hindi po dapat sabihin sweldo. Ang sasabihin po, love gift. Iba yung sa trabaho, pagtatrabaho sa gobyerno, sa company, sweldo. Sa pagdating sa paglilingkod, love gift. Hindi napipilitan. Hindi sapilitan. Upang pagpalain ang iglesia. Handugan mo ang lahat ng magagawa upang pagpalain ang iglesia. Nabanggit, Simon Pedro, pero siya, nagkaroon siya ng, wow, lalo niya naunawaan kung ano ang ginawa ng Panginoon Jesus. Uy, ginantimpalaan si Simon, yung higit doon sa kanyang inaasahan. Ganon din tayo kung naglingkod ka, kung tunay kang Kristiyano, inuuna ba sa Diyos pa rin ang papuri? Hirap ang nabibigo. Kabiguan o pagdududa. Pagdududa sa presensya ng Diyos, sa biyaya ng Diyos, pagpapala ng Diyos. Yes, gusto mo, yes, kahit sino gustong-gusto yung gumanda ang buhay. Paano gaganda ang buhay kung hindi tayo sumusunod sa kalooban ng Diyos? Kung ano tinanim mo, siya mong aanihin. Nagtanim ka ng mabuti, aani ka ng mabuti. Nagtanim ka ng kasipagan, katiyagaan, aani ka ng kasipagan, katiyagaan. Eh, paano kung nagtanim ka ng Pagwawalang bahala, pagkatamaran, yan po ang tumatalo. Yan po ang umahadlang. Umahadlang sa pagsunod sa kalooban ng ating Panginoon. Sabi sa Santiago 1:12, mapalad ang taong nanatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok sapagkat matapos siyang subukin, tatanggap siya ng gantimpala ng buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga umiibig sa Kanya. Kaya pala, kung hindi ka nakaka-attend, kung hindi ka nakakadalo sa mga gawain, maaaring natalo ka ng pagsubok. Yung mga kabalisaan, sabi nga, na-share ko to sa prayer meeting, ano pipiliin? Piliin mo daw. Sa halip na ma-stress ka, piliin mo ang manalangin ka. Sa halip na mabalisa ka, mag-worry ka, piliin mo ang manalangin ka. Sa halip na ma-overthink ka, na gulong-gulo ng isip mo, no, di ka mapalagay, manalangin ka. Na down na down ka, depressed ka, manalangin ka. Piliin mo. Sa lahat daw ng sitwasyon, sa lahat ng sitwasyon, piliin mo ang manalangin ka.